Maligayang pagbabalik kaibigan. Sa bidyong ito, pag-uusapan natin ang mga nakakagimbal na prediksyon ni Nostradamus ngayong twenty twenty-four. Ito ay hindi basta hula lang ng kung sino man, ito ay nagmula kay Nostradamus, isang tanyag na manghuhula na nabuhay noong fifteen oh three at nakapagtala ng mga libro para sa hinaharap. Ang karamihan sa mga hula ni Nostradamus ay nagkatotoo na, tulad nito, John Kennedy Assassination noong nineteen sixty-three, The Great Fire of London, The French Revolution at marami pang iba. So handa ka na bang makita ang mga hula ni Nostradamus ngayong twenty twenty-four? Pero bago yan ay mag-subscribe ka na. Nag-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo. So tara, simulan na natin. Extraterrestrial Invasion. Sa taong twenty twenty-four, sinasabi na may mga alien ang magpapakita sa mundo. At hindi lang ito basta magpapakita dahil may mga gagawin sila sa mundo. Dala nito ang mga kagamitan na sila lamang ang meron. Ayon pa dito na i-invade nito ang mundo at kakaharapin ng mga tao ang mga alien. Sa ngayon nga kapatid, mababalitaan naman natin na may mga kakaibang nilalang na ang nakikita sa kalangitan. Ito daw ay ang mga U F O na nagmamasid sa mundo. At neto nga lang nakaraan sa Mexico, may nakuhang mummified na alien at hanggang ngayon pinag-aaralan pa ito. Ito na ba ang patunay na totoo ang mga alien? Ang mga ito ay nagpapahiwatig na ba na paparating na sila sa mundo? World War. Apat na digmaang pandaigdig ay magaganap sa taong twenty twenty-four. Tatlong malalaking bansa ang magkakagulo. Ito ay ang Amerika, China at Russia. Alam naman natin na hindi ganon kaganda ang samahan ng tatlong bansa na ito. Merong hindi pagkakasunduan ng tatlo na hahantong sa isang gera. Ito ba ay isang nuclear war? May posibilidad na maging ganon dahil ang China ay nagpapalakas na ng kanilang nuclear weapon at sinasabing aabot na ng one thousand nuclear warhead ang kanilang gamit sa taong twenty thirty. At kapag natuloy ang gera, malaking damage ang kakaharapin ng mundo at mga tao. A I takes over. Ayon kay Nostradamus, sa darating na twenty twenty-four, magkakaroon na ng mga A I na tao o sabihin na nating mga robot. Ito ay makakasama na ng mga tao sa mundo at darating ang panahon na hindi na ito makokontrol ng mga tao. Kumbaga, sa araw-araw nilang pakikisalamuha sa mundo at sa mga tao, magkakaroon sila ng sariling data kung saan magre-rebelde ito sa mga tao.
Nakakatakot mang isipin pero ito ang nakasulat sa libro. Ang A I ay sadyang napakamapanganib. Paano na lang kung magkatotoo ang sulat na nakatala sa libro ni Nostradamus? Artificial organ. Sa prediksyon ni Nostradamus, magkakaroon ng mga artificial na organ para sa mga tao upang makasagip ng buhay. At ito ay ilalabas sa taong twenty twenty-four. Para ito sa mga taong may sakit na kailangang palitan o tanggalin sa loob ng katawan. Ginawa ang artificial organ para mag-save ng buhay ng isang tao. Nakakamangha ang imbensyon na ito dahil marami ang buhay na masasagip. Yun nga lang, siguradong may kamahalan ang ganitong klaseng artificial na organ. New Pandemic. Nakasulat sa libro ni Nostradamus na magkakaroon ng isang bagong sakit at ito ay tatawaging sleep pandemic. Sa taong twenty twenty-four, ang isang misteryosong sakit ay magpapakita at ito ay tatawaging sleeping pandemic kung saan lalaganap ito sa buong mundo. Maaaring maapektuhan ng trabaho, pag-aaral at ang araw-araw na gawain dahil sa pandemic na darating. Pero sana wag naman mangyari ito sa hinaharap dahil napakahirap ng buhay kapag may sakit na kumakalat. Giant Earthquake. Napredict din ni Nostradamus na magkakaroon ng isang malaking lindol na gugulat sa mundo. Magaganap ito sa California sa taong twenty twenty-four. Ang sinasabing lindol na magaganap ay sobrang lakas kaya't libo-libo ang mga taong mamamatay at mapipinsala. Napakadaming kabahayan din ang masisira. Sa California din matatagpuan ang San Andreas Fault. Sa mga hindi nakakaalam, ito ay isang continental right lateral strike slip na transform fault. Nabuo ito dahil sa tectonic boundary sa pagitan ng Pacific Plate at North American Plate. Sinasabing kapag tumama ang malakas na lindol sa California ay posibleng gumalaw ito at mas malaki ang problemahin ng mga taong nakatira doon. Trump twenty twenty-four. Napredict din ni Nostradamus na sa taong twenty twenty-four, si Donald Trump ay babalik sa opisina ng United States na may mataas na posisyon. At magaganap daw ito sa twenty twenty-four presidential election ng U S.
Marami ang mga taong natuwa dahil ang isang malupit na leader ng bansa ay ibabalik na sa dati nitong posisyon. Pero meron din namang hindi mga natuwa dahil syempre si Donald Trump yan. Alam naman natin na noon si Donald Trump ang nakaupong presidente ng U S ay may pagkamahigpit talaga at hindi nagpapabuli sa ibang mga bansa. May mga nagsasabi naman na kapag bumalik si Trump sa pagiging presidente, magkakaroon ng kaguluhan, kasama na din ang mga korupsyon. China will rule the world. Sa twenty twenty-four, ang economy ng China ay lalaki ng lalaki at mag-i-expand din ang kanilang military. Ang cultural at influence ng China ay kakalat sa buong mundo, kumbaga madali itong maa-adapt ng ilang mga bansa. Na-predict din ni Nostradamus na darating ang panahon na matatalo ng China ang U S pagdating sa kapangyarihan at ang China ang magiging kilala o tanyag na bansa sa mundo. So ayan kapatid, nakita mo na ang ilang mga hula ni Nostradamus sa darating na twenty twenty-four. Nagustuhan mo ba? Pa-like at subscribe naman. So this is Win Y T. Maraming maraming salamat sa pakikinig mo. I'm out. Shoutout muna sa mga taong ito.